Ayun mga kabarangay, oh. Nilakad ko, nilakad ko ano, nilakad ko mula Taguig hanggang Bicol. Balikan, Bicol to Taguig. Yan. <laughs> Ah, kaya nyo ba ang challenge ko? Oo, lakarin nyo rin. Oh, kung nasa, nasa naman lugar nyo, lakarin nyo rin. Oh. Taguig to Bicol, tapos Bicol to Taguig. Yan. Ni- nilakad ko ano lang, five hours. Yan. <laughs> Ang lupit na challenge, ano? <laughs> Grabe ang bagyo sa amin mga ano, mga kabarangay. Isipin mo ang liwanag ng flashlight, tinitiplok ng hangin. Grabe. Oo. Liwa- liwanag ng ano, yung ilaw ng flashlight, tinitiplok ng lakas ng hangin eh. Pag nagkaroon kasing bagyo doon sa lugar namin, ang ilaw ng flashlight, tinitiplok ng hangin yan eh. <laughs>